Hi at welcome po sa ating mumunting channel. Bago po ang lahat, hayaan niyo po akong bumati ng isang magandang araw at sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa kahit na anong karamdaman. So eto na nga, meron po tayong bagong forty days video na sana ay magustuhan po ninyo. At bago pa kayo maumay sa kakapakinig ng mahabang intro na to, simulan na natin to.
What's up sa lahat ng mga players out there? Una po sa lahat, magandang magandang gabi po. Isa pong nakakalungkot na balita. Well, para po sa akin. Kasi po, ito po sana yung pangatlo po nating raffle draw. Kaso po, sa kasamaang palad, eh, wala pong nagpa-register. As you can see, sa screenshot po na nakikita po nyo ngayon, wala pong naglakas po ng loob na sumali sa ating raffle draw. Pero gayon pa man, taos puso po ako nagpapasalamat sa mga taong nanood ng ating forty days video. And tomorrow is another day. Malay nyo po, sa mga susunod po na araw ay marami na po ang magparehistro. Paano po? Hanggang dito na lang muna. Mag-iingat po kayo palagi. Peace! At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling forty days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan. Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin nyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at forty days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!